What's up mga pare ko? Welcome back sa ating Anime Tagalog Talakayan. And here we go, nandito na tayo para sa full review ng ating Boruto two Blue Vortex Chapter seventeen. Tara at umpisa na agad natin. At ang first panel nga natin para sa chapter na ito ay itong si Sarada na tulala pa rin dahil nga iniisip pa rin nito yung mga sinabi sa kanya ni Sumire na mga bagay na ipinagdamdam nito matapos ang gawin niyang pagyakap kay Boruto. Na hindi nga napag-alaman kasi ni Sarada na nasaktan niya na pala ang kalooban ni Sumire matapos niyang gawin ang bagay na iyon. Nakalinsabay naman yan, eh yan nga rin ang kinabahala dito ni Mitsuki dahil nga napansin din nito na mukhang wala sa sarili si Sarada. So habang tulala nga si Sarada dyan, eh lumipat nga ang eksena dito kay Ryu at Matsuri na patuloy pang tinititigan ang patay na palaka. Na sinasabi naman dito ni Matsuri na according nga daw sa mga puno, eh ito nga daw yung lugar na pinag-iwanan ni Boruto ng kanyang palaka. Nasa makatuwid, eh hindi nga daw nalalayo si Boruto sa lugar na to. Kaya sa bagay din yan, eh dito nga tinanong ni Ryu na papaano nga daw nagkaganon at nagkapuno sa lugar na to. Nasagot naman ni Matsuri na posible nga daw ang bagay na yon at maaari pa nga daw na ang bagay na yon ay nasa ilalim ng kinatatayuan nila. So habang nangyayari nga ang usapan dito nila Ryu at Matsuri, eh dito naman sa kabilang banda guys, makikita natin na nakasilip pa nga rin o nakadungaw sila Yodo, Araya at Team seven. Na habang patuloy nga ang pag-uusap nila Ryu at Matsuri sa kalayuan, eh dito nga pinapakinggan sila ni Yodo mga pare. Na dyan nga pinapakinggan ni Yodo yung sinasabi ni Matsuri na sa pamamagitan nga daw ng boses ng puno, eh magagawa nga daw nila matrak sila Boruto. Kaya nga nang marinig ni Yodo ang bagay na yon, eh dito nga sinabi niya agad kay Konohamaru ang mga bagay na kanyang narinig. Na kanya pang sinabi kay Konohamaru na mukhang sensory type nga daw itong si Matsuri. Kaya sa bagay din yan ay hindi na nga rin daw magtataka si Konohamaru at di rin katagalan ay masense na nga rin sila ni Matsuri. At kaya sa bagay din yan ay dyan na nga rin inumpisa ni Konohamaru at kanyang sinabi ang magiging plano. Pero bago nga ang bagay na yon ay dito nga napansin na rin ni Konohamaru na mukhang wala nga sa sarili si Sarada. Kaya nga dyan rin ay tinanong nila kung okay nga lang ba daw ito, na agad naman inihingi ng tawad ni Sarada at mag-focus na nga daw siya. Na bigla namang isiningit dito ni Yodo at kanyang sinabi na kung sakali mapatumba nga daw nila ang mga kalaban nila ngayon at makuha nila ang mga turn soul nito, eh magagawa nga ba daw talaga nila na maibalik si Shinki? Nasagot naman ni Konohamaru na base nga daw sa impormasyong ibinigay sa kanila at kung tama nga daw ang mga impormasyong yon, eh mukhang ganun nga na mababawi nila si Shinki na naging si Ryu. Kaya sa bagay din yan, eh dito nga may pagkadiin na sinabi ni Yodo na sinisiguradong gagawin niya daw ang lahat ng kanyang makaya. Na isiningit naman dito ni Araya na kanyang pakiusap na wag nga daw magiging reckless itong si Yodo. Na ang bagay na yan na sinabi ni Araya ay kinabwisit nga nitong ni Yodo dahil tigil-tigilan nga daw ni Araya na sabihan siya neto na kung ano nga daw dapat ang kanyang gawin. Dahil gagawin nga daw ni Yodo ang lahat para ma-rescue o mailigtas si Shinki. Kaya manahimik na nga lang daw itong si Araya o siya mismo ang magpapatahimik dito. Na agad din naman silang inawat dito ni Konohamaru at sila ay tumigil lang nga daw. Na ipinaghingi na nga rin agad ng tawad ni Yodo dahil nga madalas daw itong nangyayari sa kanila. So ibig sabihin pala guys no, sa mga mission na ginaganap nila nila Team Shinki, eh itong si Yodo at Araya eh mukhang madalas nga nagtatalo. But anyway, dito nga sinabi na nga rin ni Konohamaru ang kanilang magiging plano, ang mga tactics, strategy na kanilang gagawin. Ngunit subalit datapwat habang naghahanda nga sila sa kanilang gagawin, eh habang nag-uusap nga ang dalawang Shinju dito, eh naalarma nga dito si Matsuri sa kanyang paligid na mukhang napansin o naramdaman na nga neto sila Konohamaru. At kalinsabay nga niyan, eh dyan na nga rin lumabas sila Konohamaru sa kanilang kinatataguan At tinawag pa nga nito sila Ryu at Matsuri, na sino nga ba daw ang dalawang ito at anong ginagawa nila dito. At syempre nang lumitaw na nga dito sa Konohamaru, eh dito nga nabigla itong si Matsuri mga pare koy. Na dito nga sinabi ni Konohamaru na sila nga daw ay mga ninja na mula sa Konoha at naparito nga daw sila upang hanapin o sundan si Boruto. Nakaalinsabay naman yan, eh dito nga sinabi ni Ryu na mukhang hindi nga daw sila kilala ng mga taong ito. Kaya ano na nga daw ang magiging plano, tanong niya kay Matsuri. Na habang tinatanong nga ni Ryu dito si Matsuri, eh makikita natin dito sa next panel guys, ayan na. Natulala nga dito si Matsuri at nagbablush nga ang mukha nito habang nakatitig kay Konohamaru. Naks naman sir, pogi points Konohamaru. Na dito nga sinasabi rin ni Matsuri na si Ryu na nga daw ang makipag-usap dito kay Konohamaru dahil hindi niya nga daw maintindihan ang nararamdaman niya ngayon. Na yan nga din ang kinabigla nila dito. At kaalinsabay nga ng pangyayaring yan, eh ang sumunod nga na pinakita dito ay ito ngang nakaraang pag-uusap nila Shikamaru at Konohamaru. At ang bagay ngang ito ay ang patungkol sa magiging misyon ni Konohamaru na kung papaano ang gagawin sa mga puno at ang pagkolekta sa mga Thorn Soul nito. Na dito'y minention na nga ni Shikamaru yung patungkol sa Thorn Soul Bulb na siyang nakita na nga daw o nasaksihan ni Konohamaru. Matapos nga nilang labanan si Hidari at na magkawasak-wasak ito, eh naglabas nga ito na tinatawag na Thorn Soul Bulb. Na diyan ngayon nagka-idea o naalala na nga ni Konohamaru ang bagay na yon. Nasa patuloy na pagpapaliwanag nga dito ni Shikamaru na kung sakali nga daw na makuha nila ang Thorn Soul at kung maibalik na nga daw ito sa puno, eh sa gayong paraan ay magagawa na nga daw nila na mabawi o maibalik si Moegi. Na same nga lang din daw kay Shinki na siyang naging si Ryu. So ayun nga mga pare ko, no, dito na kumpirma na natin na kung papaano nga ba magagawa maibalik yung mga ninja na nakana ng Claw Grimes at naging puno at naging mga Shinju. Once pala na makuha na yung Thorn Soul Bulb na nanggaling nga sa Shinju, eh yung Thorn Soul Bulb na yun ay ibabalik nga din dun sa puno at sa gayong paraan ay maliligtas nga o mababalik sa dati yung ninja na siyang naging puno. Kaya sa bagay din yan ay dito nga dinagdag pa ni Shikamaru na kung hindi nga daw nila makakuha yung mga Thorn Soul Bulb nila Ryu at Matsuri, eh wala nga din daw saysay kung lalabanan nila ang mga ito dahil kung matalo nga daw nila o mapatay ang mga nilalang na to, eh babalik o mabuhay lang uli ito sa pamamagitan ng Thorn Soul Bulb na yon. Likewise nga sa nangyari kay Hidari nung labanan ito nila Konohamaru at Boruto na magkawasak-wasak nga daw si Hidari, eh bumalik nga lang daw ito sa dati at muling nabuhay. Kaya mas magandang paraan nga daw is yung makuha talaga nila yung Thorn Soul Bulb nito kung sakaling malalabanan nila at matalo ito. At kaya nga sa lawak na mga bagay na yan na narinig ni Konohamaru kay Shikamaru, eh dyan nga tinanong na rin ni Konohamaru na saan nga ba daw nakuha ni Shikamaru ang mga detalyeng ito. Dahil nga mas malawak pa nga daw ang mga impormasyon na nakuha ni Shikamaru kumpara doon sa mga pag-iimbestiga nilang ginawa kay Boruto. Ngunit subalit datapwat na ang sagot naman ni Shikamaru dito sa kanya na ang mga bagay na tinatanong ni Konohamaru ay labas na nga daw sa kanyang karapatan. Kaya sa bagay din yan ay dito na nga binalik ni Shikamaru ang patungkol sa magiging misyon ni Konohamaru. Lalo't base nga daw sa mga impormasyon na nalakap niya ay may idea o strategy na nga daw siya kung paano malalabanan yung mga Shinju Gods na yon. Na ang mga Shinju Gods daw na yon ay hindi nga daw pangkaraniwan ang mga lakas at bawat nilalang doon ay may kanya-kanya nga daw target. At isa nga daw sa mga target noon ay itong si Konohamaru at si Sarada. Kaya wala nga daw silang ibang pagpipilian kundi ang harapin ang mga nilalang na to. Pero kahit may kaugnayan nga daw ang mga nilalang na to sa kanilang mga target, eh hindi pa nga rin daw nila masabi na kung ganun na nga ba daw talaga kasama ang mga nilalang na to.
Nang ibig sabihin nga lang daw ni Shikamaru na itong mga Shinju Gods na to is parang bagong silang daw na mga mababangis na hayop. Dahil hindi nga daw sigurado si Shikamaru na kung may masamang binabalak nga ba daw talaga ang mga Shinju Gods na to. Pero at least naman daw kahit papano, eh mukhang kumikilos pa nga lang daw ito na parang bagong silang na hayop. Pero sa kabilang banda, ang inaalala o kinakabahala naman ni Shikamaru is yung bagay na kahit parang bagong silang na hayop pa lang ito, eh nagtataglay na nga agad ito ng hindi pangkaraniwang lakas. Kaya sa madaling salita ay magiging threat o magiging banta pa nga daw sa kanila ang mga ito. Nadagdag naman ni Konohamaru na kinakailangan nga daw talaga nila na mapabagsak ang mga kalaban nilang ito. So dahil nga hindi pangkaraniwan talaga ang lakas ng mga Shinju Gods na to, eh dito nga sa kasunod na panel guys, eh heto na. Sinabi dito ni Shikamaru na kaibiganin nga daw nila Konohamaru ang mga Shinju Gods na yon. Etong sila Ryu at Matsuri, kaibiganin nga daw nila. Kaya sa bagay ngang yan, eh dyan nagulat nga itong si Konohamaru sa sinabi ni Shikamaru. Dahil dagdag pa ni Shikamaru dito na samantalahin nga daw nila ang pagkakataon na habang inosente pa nga daw ang mga Shinju Gods na to. At kapag nakuha na nga daw nila ang tiwala ng mga Shinju Gods na yon, eh ang kasunod nga daw nilang gawin ay traidorin ang mga yon. Dahil magandang pagkakataon nga daw yon upang samantalahin ni Konohamaru na mapaslang ang mga nilalang na yon. Dahil sa kabilang banda, na kung si Naruto nga daw ang nandito, eh malamang hindi nga daw gagawin ni Naruto ang paraan na yon. Pero dahil nga iba naman daw si Shikamaru kay Naruto, at kaya niya binigay ang paraan na ito upang maglaho na nga daw ang mga halimaw na yon at para sa ikaliligtas na nga rin ng sangkatauhan. At matapos nga ipakita ang mga nakaraang pag-uusap na yan, eh bumalik na nga ang eksena dito sa current time na kung saan eh nandito na nga sila Konohamaru at kaharap na nga nila sila Ryu at Matsuri. Nandiyan nga sinabi ni Konohamaru na siya nga daw ang team captain o commander ng grupong ito. Na itong dalawang kasama niya daw ngayon ay siyang si Sarada at Mitsuki. Nasa kabilang banda ay nagpakilala na nga rin ang dalawang Shinju dito at sila nga daw ay si Ryu at Matsuri. Na nice to meet you nga daw, sagot naman ni Konohamaru, at dagdag niya pa dito na mukhang parehas nga daw sila ng goal ng mga Shinju dahil nga hinahanap din daw nila si Boruto. At sa gayong bagay ay mukhang maganda na magtulungan o magsanib puwersa na nga lang daw sila. Na pumayag naman dito si Matsuri dahil mukhang maganda nga daw ang bagay na yon. Na alam naman natin na kinikilig pa nga rin itong si Matsuri kay Konohamaru, mga pare koy. So yun nga no, sinabi dito ni Konohamaru na ito nga daw yung palaka na ginagamit ni Boruto upang makapag-imbestiga kasama ang kanyang kakampi. Kaya sa bagay din yan ay kinakailangan nga daw nila mag-imbestiga sa lugar na to kung ano ang nangyayari. Kaya bilang pasimula ng kanilang misyon, eh dito na nga umpisang kumilos din si Mitsuki at kanyang sinabi na may nahanap nga daw siyang isang pirasong metal at mukhang ito nga daw yung ginagamit ni Boruto upang siya ay makapag-teleport. Nadagdag naman ni Konohamaru na maaaring makakita pa nga daw sila ng ibang pirasong metal sa paligid-ligid. Lalo't hindi pa nga daw nila nalilibot yung kapaligiran ng lugar na to. Kaya sa gayong bagay ay mas maganda o mas maigi nga daw na maghati sila ng grupo. At ang magiging magkasama nga daw dito ay sila Ryu, Mitsuki at Sarada. At ang magiging kasama naman dito ni Matsuri ay si Konohamaru. So nang malaman nga ni Matsuri na ang kanyang magiging kasama o partner ay si Konohamaru, eh dito nga nag-blush na naman ang mukha nito. Parang Hinata version lang guys, di ba? Na tuwing nakita nito si Naruto, eh nagbablush nga ang mukha nito. Na dito nga sinasabi ni Matsuri na ano nga ba daw ang nangyayari sa kanya at nahihirapan siyang huminga. Nasa kabilang banda naman ay inumpisahan na nga ni Sarada ang kanyang parte at kanyang sinabi kay Ryu na may nahanap nga daw siya na isang metal doon sa bandang lugar na yon. Nadagdag pa nga dito ni Mitsuki na naghahantay pa nga daw yung ibang kasama nila sa banda doon upang maipakilala nga din daw si Ryu dito. Ngunit subalit datapwat eh inalala nga dito ni Ryu si Matsuri na papaano naman daw ito. Nasagot naman dito ni Konohamaru na siya na nga daw ang bahala dito kay Matsuri. Kaya sa bagay din yan ay nawala na nga ang pag-aalala dito ni Ryu na kanya pang sinabi na mukhang matutuwa nga daw ang kanilang leader na si Jura dito sa mga ninjang to. Dahil kung tutuusin eh nais nga daw ni Ryu na tapusin silang lahat. Pero dahil nga daw na nagpakilala naman sila at mukhang hindi naman daw sila magiging hadlang sa kanilang plano, eh kung magkagayon eh goods naman daw na yon kay Ryu. So ngayon para mas maintindihan natin yung mga plano nila dito, eh ang kasunod na panel nga dito guys eh bumalik ang eksena sa nakaraang pag-uusap nila Shikamaru at Konohamaru na dito yung sinasabi ni Shikamaru na kung bakit nga daw si Konohamaru ang pinili niya sa misyon nito. At dahil nga daw kasi yon na itong si Konohamaru ay siyang target ni Matsuri at si Matsuri nga daw ay may nararamdaman dito kay Konohamaru. Lalo't ang bagay nga daw na yon ay mukhang hindi pa nga aware si Matsuri sa kanyang nararamdaman na kung bakit nga ba nangyayari sa kanya ang bagay na yon. Na malaking tulong nga daw ang nangyayari dito kay Matsuri dahil nga nagiging pabor sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin. Kaya iniremind nga uli ni Shikamaru na wag nga daw magpakita ng awa itong si Konohamaru na lagi nga daw nitong tandaan na kalaban nila ang mga nilalang na yon. Na kaya ang magiging plano nga daw nila Konohamaru dito is yung paghiwalayin nga daw itong sila Ryu at Matsuri. At sa gayong paraan maaari na nga daw nila makontrol ang sitwasyon. Dahil kung hindi nga daw nila paghihiwalayin ng dalawang yon, eh mataas nga daw ang tsansa na matalo sila kapag nilabanan nila ito ng magkasama at sabay. Kaya ang goal is paghiwalayin ang dalawang Shinju na to. At saka magkakaroon ng bakbakan kapag maghiwalay na sila at magkalayo na. At matapos muli ang nakaraang pag-uusap na yan, eh muli nga bumalik ang eksena dito sa current time na kung saan eh kasama na nga ni Konohamaru itong si Matsuri. Na base nga rin sa planong sinabi ni Shikamaru, eh dito nga makita natin guys na tagumpay nga nilang naipaglayo sila Ryu at Matsuri. At ang kasunod na panel naman dito mga sir, ay ito nga si Ada nakausap si Kashin Koji na inaalam nga sa kanya ni Kashin Koji na ano na nga ba daw ang lagay sa Sun Village. Natignan nga daw ni Ada kung ano na nga ba daw ang nangyayari dito. Nasagot naman dito ni Ada na papaano naman daw yung Shinju Gods na nakakakita sa kanya. Nasagot naman dito ni Kashin Koji na wag na nga daw ipag-alala pa ni Ada ang bagay na yon dahil nga daw ang Shinju Gods na si Mamushi ay nandoon na nga daw sa kanyang base at wala nga daw paraan upang makita pa siya nito. Kaya sa bagay din yan, andyan na nga pinakita ni Ada ang mga nangyayari sa Sun Village. At nang makita nga ni Kashin Koji ang mga pangyayari, eh mukhang maganda nga daw ito dahil umaayon nga daw sa plano ang kanilang mga ginagawa na matagumpay nga nila na paghiwalayin sila Ryu at Matsuri. Na kaya ang susunod na plano nga daw na sila Araya, Yodo, Mitsuki at Sarada ay unang patumbahin si Ryu at matapos nyon ay tulungan nga daw nila si Konohamaru na labanan at patumbahin si Matsuri. Na ang planong yon ay medyo nagpaalala naman dito kay Boruto dahil nga dyan tinanong niya rin si Kashin Koji na gaano nga ba daw kataas ang tsansa na magtagumpay ang kanilang plano. Nasagot naman dito ni Kashin Koji na hindi naman daw ganong kataas, na medyo kinainis naman dito ni Boruto at sabihin nga daw nito sa kanya ang eksaktong porsyento ng tsansang magtagumpay ang planong ito. Nasagot naman dito ni Kashin Koji na hindi nga daw maaaring umalis o pumunta doon si Boruto. Nakatulad nga lang din daw ni Himawari na kapag ito ay umalis ng Konoha, na ito namang si Boruto kapag umalis dito ay doon na nga rin mag-uumpisang kumilos uli si Jura. Na kapag nangyari nga daw ang bagay na yon, ay tiyak na katapusan na nga daw ni Boruto. Na kaya iniiwasan nga daw ni Kashin Koji na mangyari yon. Lalo't si Boruto nga daw ang kaisa-isahang tao na hindi pwedeng mawala. At matapos nga ang eksenang yan, ay lumipat nga ang pangyayari dito kay Jura na nasa isang bookstore. Nakaalinsabay nga niyan eh dyan nga rin na alarma ang sensory unit na kumpirmado nga daw at nagmatch ang data na si Jura nga ay nandito sa kanilang lugar at ito ay nasa bookstore. Na sinabi din naman agad ni Shikamaru na hayaan nga lang daw nila ang nilalang na yon at wag na nga daw i-evacuate ang mga sibilyan at sabihan nga daw ang iba pang nakakataas na wag na nga daw makialam. So yun guys, no, tama lang din yung ginawa ni Shikamaru na based nga dun sa sinabi sa kanya ni Kashin Koji na wag nga itong babadtripin o gagalitin kundi ituring nga lang si Jura na parang regular o ordinary customer kapag nakita ito sa kung saan paman. Kaya tama lang din talaga yung ginawa dito ni Shikamaru na hayaan na nga lang ito si Jura, lalo't bumibili lang naman ito ng mga libro. So yun nga no, nang makakuha na nga ng mga libro itong si Jura, eh dito nga makita natin na inilapag niya na nga ang mga librong kanyang napili at ito nga ay nag-abot na ng kanyang bayad. Sheesh men, ang yaman, ang kapal, ang kapal ng cash. And speaking of makapal ang cash, eh dito nga sinabi ni Jura na wag na nga daw ibalik ng seller yung kanyang sukli dahil yung kanyang magiging sukli ay ibawas na nga lang daw sa susunod niyang pagbili ng libro. Nasagot naman dito ng seller na ayos lang naman daw sa kanya kung ganun nga ang gusto ng kanyang customer, na malugod niya nga pa daw hahantayin ang muling pagbabalik ng customer niyang ito. So yun nga mapare ko yun, no? Ang swerte ng matandang to at maganda ang trato niya dito kay Jura. At syempre ang last panel dito mga sir, eh heto na. Ito ngang si Amado ay patuloy na nagmamasid sa mga paligid gamit ang kanyang advanced technology. At nang kumuha na nga ito at sisindi ng kanyang yosi na fortune na mamahalin, eh diyan ngay may biglang kumuha ng kanyang fortune na mamahalin at ang taong to ay wala ngang iba kundi si Kawaki. At mula nga dyan eh gamit ang kanyang karma eh bigla niya ngang tinulak ito sa pader si Amado. Men, dinikdik na naman ni Kawaki itong si Amado. Na sinasabi nga dito ni Kawaki na marami nga daw siyang gustong sabihin dito kay Amado, pero bago nga daw ang bagay na yon, eh tanggalin na nga muna daw ni Amado yung limiter na nilagay sa kanya at ilabas o pakawalan na nga daw nito yung kanyang natatagong lakas. So yun nga guys, ang last panel dito para sa chapter na ito. At yung about sa Daemon versus Jura mga pare koy, dun sa nakarang spoilers, guys, I'm sorry na peke tayo dun. Sa tinagal-tagal kong anime content creator, eh first time nga nangyari sa akin yun. By the way, lahat kami ng content creator na nag-spoil nun, eh para-parehas nga lang din kami naloko. And men, isang beses pa na gawin mo yan sa mga fans ng Naruto at Boruto, eh tiyak na mauubos talaga ang followers mo. Guys, maraming nagalit sa ginawa niya. May isang reliable source din kasi kami yan, no? Na siya nga lang din ang nagpo-post ng spoilers na yon. Ngayon parang trip niya na lagyan ng ganon, eh ang dami tuloy nagalit sa kanya. Pero pagpasensya na natin guys, no? At least isang pick lang naman yon. Huwag niyo na lang siguro gagawin pa sa susunod. At hanggang dito na nga muna tayo mga pare ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo guys. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.